Marami sa atin ang tila sanay nang makakita ng mga taong abala sa lansangan. Mga namamalimos, dispatcher, basurero, kargador, food vendors, mga taong papasok sa kanilang mga trabaho, at marami pang iba. Isa na dito ang mga magbobote na nagtutulak ng kariton at pumupulot ng mga bagay na sa atin ay tila wala ng halaga, mga basura. Tara at ating tuklasin ang gulong ng buhay sa tulak ng kariton. Sa kahabaan ng Pacita namin natagpuan ang isang magboboteng nagngangalang Jerry Ortega, o mas nakilala namin bilang Mang Jerry.
Plastic! Mga plastic lata!
Siya ay 31 taong gulang at nakatira sa isang squatters area malapit sa isang tulay sa Pacita. Siya ay nagtatrabaho bilang magbobote sa loob ng 5 taon. Nang sumikap siyang maitaguyod ang kanyang sarili sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay bilang isang magbobote.
Afternoon po. Ako po pala si Maverick po. Mav na lang po. Ano po buong pangalan niyo?
Jerry.
Ako, Kuya Jerry. Bale Kuya Jerry, ilang years na po kayong
Bali, magwa 1 year pa lang ako rito eh.
magwa 1 year po?
O, 1 year pa lang ako dito sa bago junk shop.
Okay po. So bale maglalako na po kayo ngayon?
Oh, mamimili na.
Ma'am, okay po. Sige po. Okay lang po, samahan ko kayo?
Oh, sige, okay lang.
Sige po.
Sinamahan namin si Mang Jerry sa pangongolekta ng mga kalakal.
So, tanong ko lang po kuya, syempre madami naman po tayong pwedeng maging trabaho. Bakit sa pagbobote po yung napili natin?
Eh, anong kita rito eh? Oras lang, kikita ka na ng ano, 150, ganyan.
Ah.
Kalahating araw. Minsan, pagka nakakabili ka ng maganda-ganda, yung mga appliances, malaki ang kita.
Pero kuya, hindi naman sa ano, pero medyo may kadumihan po kasi yung kinokolekta natin.
Sa,
So, hindi po ba tayo nag-aalala about dun sa health po natin na nagkakasakit po?
ay, hindi naman kasi ano eh, pagkatapos naman, pag uwi naman sa bahay, pag maliligo ka na, maglilinis ka na ng katawan.
Habang ini-interview namin si Mang Jerry, nakita namin ang junk shop. Ayon kay Mang Jerry, mga alas 8 pa daw iyon magbubukas.
So, kuya, sa pangongolekta po ng mga disposed materials po, kuya, usually po, ano po yung mga klase na kinokolekta natin sa pag nagbobote po tayo?
Oo. Ang ano, karamihan, plastic, tsaka bote.
Oo.
Minsan lang, tapos yung lata. Yung mga bakal, minsan bihira lang. Yung mga yero, ganyan.
Opo. Pero sa kita po kuya, ano po yung mas lamang kuya? Sa mga plastic po na bote o dun po sa yero, yung mga mabibigat po?
Hindi. Kasi lahat yan, pagka napuno na itong kariton ko, i-ingreso ko na yan.
Oo.
I-ano ko na sa kanila. Tapos kung magkano yung total na pera, yun na yung kita ko. Kasi sa amin yung puhunan eh, 500.
Ah, ganun.
Bali, ano lang namin yung 500 na yun. Pag lumagpas yun, umabot ng 700, di may 200 ka. Yun ang kita, ganun 200. Ah, bakal, boti! Ah, plastic, lata!
Sinisimula ni Mang Jerry ang kanyang araw bilang magbobote sa pagsigaw ng dyaryo bote. Ito ang sinasabi ng mga nangangalakal na mga patapong mga bagay upang makatawag ng atensyon sa mga kabahayan na gustong ipagbili ang kanilang mga di na kinakailangang mga kagamitan sa mababang halaga.
So kuya, sa araw-araw niyo po na pagtutulak mo ng kariton, syempre po 'di ba may napapagod din po kayo.
Oo, masakit sa paa, saka sa binti.
Usually po, ilang oras po kayo naglalako po?
Hanggang araw-araw, minsan linggo lang ako magpapahinga.
Araw-araw po ba kuya? Opo. So ilang oras po kuya?
Kalahating araw lang naman kami lagi eh.
Ah, kalahating araw po.
Maliban na lang pagka meron pang kalakal na ibabalik ka. Pag marami talaga, hindi pwedeng isang kariton lang eh.
Opo.
Babalik pa eh. Hahakot ka pa ulit eh.
Ah,
Abutin ka na ng hapon. Tapos yung babaklasin mo, pagka may nabili ka ng ref, yun, mahirap baklasin yun eh.
opo.
Marami siyang kalat. Mga TV, matagal yan, abutin ka ng oras.
Opo.
Yung pagbabaklas. Mga sirang ano na, yung mga appliances.
So, nag-umpisa tayong mag-ikot ng mga 7 o'clock. So, magsa 7:30 pa lang. Wala pa nakakolekta si kuya. So, lilipat tayo dun sa kabilang image. Sa tansya niyo kuya, mga anong oras po talaga nag-uumpisa yung tingin niyo nagbibigay ng
Mga ano yan, 8, 7, ganyan, 7:30, 8, 9. Depende rin.
Depende po talaga kuya.
Depende sa ano kung nandiyan na yung mga, lalo na pag naglilinis sila ng mga basura, bibenta na talaga yun.
Opo.
Dapat nga marami ngayon, Sabado ngayon, di ba?
Opo.
Maaga pa kasi.
Dito muna kayo.
Pagkatapos ng mahabang lakaran ay nakakita kami ni Mang Jerry ng isang bahay na pwede naming pagbilhan ng bakal, bote, lata at iba pa.
Marami na pala boss ah. Okay lang, may video. Sabi sila. Mga sir. Okay lang ma'am, parang hindi ko
Dala-dala ang kanyang timbangan at isang sako, kami ay nagpunta sa bahay na iyon at nagsimula na maghiwalay ng bote, bakal, lata at mga karton.
Pipiliin natin to kasi ibang klase yung presyo ng lata, plastic, bote. Ay, lata.
John John? Bongbong.
Yan, lata.
Sa akin yung inaano niya, babalik niya.
Oh, yes ma'am, bubuhos ko lang ito.
Mag, tanong ka.
Oh, lata.
Ay, ano kasi madumi na yun.
1 kilo 1/4, 6 pesos.
6 pesos po ito.
Oo.
1/4. So, yung kinolekta ni Kuya, puro mga lata to. So, yung timbang niya is 1/4. Katumbas niya is 6 pesos. So, ngayon naman mga plastic.
Ito, ano pala to? Reject pala to. Reject yan sa ano. Hindi binibili sa junk shop yan.
Anong subject ka?
Sa Filipino po namin, documentary po.
Plastic.
Plastic.
Kalahati, 5. Karton.
Plastic pa yung kuya, oh. Kaya dito.
Hindi raw makuha.
Ay, malutong to ma'am. Binibili to, malutong.
Hindi, yung plastic ng itlog.
Ay, hindi ma'am eh.
Ah, hindi. Eh, basta ilalabas mo dyan, dalhin mo na rin.
1/4. 2 piso.
1/4.
Ito, waste. Tawag dito, waste. Piso isang kilo sa junk shop, piso ko na rin kukunin. Piso, isang kilo.
Hindi, eh,
Puro cardboard po yan.
Ito, 3 piso, isang kilo, karton.
Tatlong piso. Ah!
Oh, iba yan. Ito waste, ito karton.
Okay po.
Saka 11. 16. 16 lahat. Ito, 50 centavos, 16.50.
Well.
Ibang ano.
Okay, sige ma'am. Iyan ko naman.
Ay, di ba ako na ang magtapon bukas ako magpapahalo. Ito yung pandesal.
So, yung overall na presyo nung nakolekta ni Kuya is 16 pesos. So, halo-halo na yun yung mga lata, mga cardboard, saka mga bote.
Pagkatapos naming bayaran ang may-ari ng bahay, kami ay naghanap pa ng iba pang bahay na pwede naming pagbilhan.
Yari o, bakal, buti. Mga plastic lata dyan ako. Buti.
Sa aming paglalakad, nakita kami na isa kami na aling nagtatawag sa amin na siya ay may bebenta pang bote.
Kuya, okay lang. Try ko lang.
Sinubukan ko rin itulak ang kariton sa gitna na pag-i-interview ko sa kanya.
Try natin.
Para maano mo kung gaano kabigat, huwag mo na ibabangga sa kotse, magbabayad tayo.
Mabigat ito at mahirap ikontrol, pero tinuruan niya ako ng tamang pagtulak kapag may mga malubak na
Sige po.
Abuti!
parte ng kalsada at tuwing ikakaliwa o ikakanan ang kariton. Doon ko naisip na mahirap talaga ang trabaho ni Mang Jerry dahil mahaba ang kanyang nilalakad sa araw-araw, sumisigaw na tila walang katapusan at tumutulak
Kaya pag parang ano, talaga kailangan talaga talaga.
Bakal, buti, mga plastic lata.
ng isang bagay na degulong na naglalaman ng mga basura at tinutulak niya sa buong araw.
400 isa?
Two LPG gas.
Oo.
Habang naglalakad kami ay may nakasalubong kaming isa pang magbobote na may dalang 6 na tangke.
Ito? Oo. Kaya utang, tanong mo muna. Saan ka kumukunan?
Ayon kay Mang Jerry, jackpot na maituturing iyon dahil maibebenta ang bawat tangke sa mataas na halaga.
400 isa?
Aabot ng 100 piso ang isa, kaya malaki ang kikitain ng mama sa araw na iyon.
100 Babayaran mo ba? Babayaran.
Sumasapat yung kita po natin sa pagbobote po. May, aside po dun, may sideline pa po ba kayo ibang trabaho?
Oo, minsan naglilinis ako ng damo sa mga bahay. Kung ganyan, oh, gagamasan mo yung mga ganyan, babayaran ka ng 150.
Opo.
Ayan. Yun sa kabila, minsan tinatabasan ko 200.
Opo.
Kung mahina kita namin, ginagawa namin sa sideline. Meron pa ako doon sa ano, Las Villas. Pagitan na yun.
Opo.
Tinitext ako noon, kaya kailangan may cellphone ka.
Ah, okay po.
Kung may emergency ka, kunwari, na wala na puhunan, text ka lang sa akin.
Opo.
Kailangan lagi kang may cellphone.
Mm.
Kaya may cellphone.
Di kalaunan ay nakarating na kami sa una naming pinanggalingan, ngunit sarado pa ang junk shop kaya kami ni Kuya ay nagpatuloy sa aming paglakad.
Ano pa yung junk shop ah? Ay, bago si
Tinanong ako ni Mang Jerry kung kaya ko pang ituloy ang aking paglalakad dahil may kalayuan ang susunod niyang pupuntahan. Kahit sumasakit na ang aming mga binti, ay patuloy pa rin namin siyang sinamahan. Nakita namin sa isang bakanteng lote ang tumpok ng kahoy na nanggaling sa isang construction site. Tinulungan ko siya sa pagsasalansan ng mga kahoy sa kariton at inayos naman ni Mang Jerry ang pagsasalansan upang magkasya sa kanyang kariton.
So, bale lahat ng kahoy na po ay
Sabi ni Mang Jerry, hindi niya maipagbibili ang mga kahoy sa junk shop, kaya pumunta siya sa isang karinderya at ipinagpalit ang mga kahoy.
So kanina, habang nandun tayo sa karinderya, hindi ang dami nakuhang kahoy kanina ni Kuya. So yung kapalit nun, ano kapalit nun Kuya kanina?
50 pesos, tsaka ano, karne ng ano, yung isaw ng baboy, karne.
Ayun. 50 pesos daw saka karne ng baboy. So ngayon, isa yun sa mga sideline ni Kuya para kumita siya ng extra pera.
Extra money yan.
So ngayon, itong mga ano, pang junk shop, i-ano na natin doon.
Oh, ingreso na yan. Ano ko yung ingreso? Bebenta na.
Ah, bebenta na.
Bebenta na doon sa may-ari ka.
Apo.
Teka lang, kuya.
Sa junk shop ay ipinakita sa akin ni Mang Jerry ang kanyang kinita sa buong umaga. Kumita siya ng 360 pesos. Ang kabuuang kinita niya ay 420 kasama na ang mga kahoy na kanyang ipinagbili.
Sabi nga ng mga nakatatanda, ang buhay daw ng isang tao ay parang isang gulong. Minsan nasa baba, minsan naman nasa taas. Ngunit nasa ating mga kamay ang magiging ikot ng ating kapalaran. Nawa ang story ng Mang Jerry ay magsilbing pamulat sa ating mga mata kung ano ang meron tayo, magsumikap, at maging marangal sa ating pamumuhay. At dito po nagtatapos ang aming dokumentaryo, Ang Gulong ng Buhay sa Tulak ng Kariton.